So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, kamusta po ano sa inyong lahat mga kaibon? Andito na naman po tayo para sa panibagong video ano, siyempre usapang ibon. Siyempre ako nga po pala ang Bicolanong mag iibon ano, Alex Aviary Official TV from Catanduanes. So ngayon mga kaibon, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibon is possible nga ba na mangitlog yung parehas na hen ano kahit na walang cock ano, kasi may katanungan sa akin dito si Sir Romnick Tadyan Langit ano, kasi ang tanong niya sa akin tungkol sa ano sa cockateil, kung possible nga daw ba na mangitlog yung parehas na hen kahit na ano walang cock. So yun yung pag-uusapan natin ngayon mga kaibon. Shout out nga pala siya sa iyo Sir Romnick Tadyan Langit ano diyan sa Camulinas, Cordova, Cebu. So shout out sa iyo sir. Siyempre sa iyo din Sir Kuya Jums TV ano. So kabayan, shout out po sa iyo. So kaya simulan natin, tara mga kaibon. So, ayun, ano mga kaibon, ano, sa tanong po sa akin ni Sir Romnick, hindi ko po masasagot ano, ng diretso ano, kasi wala pa pong nangyaring ganyan dito sa ano sa ibunan ko na nakakatail na parehas na hen na nangitlog kahit na walang cock. So ang mga ano ko kasi dito mga kaibon, yung mga cockateil ko, lahat talaga sila pares. Hindi pa po ako nakakita dito ng mga ibon ko na nangitlog or ng cockateil ko nangitlog na kahit na walang ano na walang cock sa cockateil. Pero dito sa mga finches ko dito, nangyari na po yan talaga dito sa mga finches ko ano, na kahit na same gender or parehas sila na ano na babae, nangingitlog din talaga ano. Tapos dito sa mga ano sa Alps, talagang nangingitlog talaga kahit na same gender. So talagang nangyari na po yan ano mga kaibon dito sa ano sa aking aviary. Hindi ko lang po alam ano sa ibang mga nagki-keep ng ibon or sa ibang mga nagbe-breed ng ibon. So nangyari na po kasi yan dito sa akin ano, nung lalo na nung una pa na nagsisimula pa lang ako sa pag-aalaga ng ibon. Kasi hindi ko pa nangyari yan dito sa ano ko eh, yung Alps, yung African Lovebirds ko, kasi hindi ko pa alam noon Yung ano, yung pag-gender. So bali nakabili ako noon ng isang pares. Mga bata pa yung nabili kong ibon na ano, na alps. Ang sabi nung ano napagbilhan ko is ano nga daw po yun, possible daw sa cock at saka sa ano, sa hen. So nung nag-matured na, same gender pala ano, or same or parehas sila na babae. So ang nangyari nun mga kaibon, sa madaling sabi, nangitlog ano. And then siyempre nagtaka ako noon kung bakit marami yung itlog. So ang nangyari kasi noon mga kaibon, kadalasan di ba sa mga ibon natin, sa kada pares niyan, minsan 4 or 5 itlog lang naman yung nagiging itlog nila. Tapos yung time na yon, 10 ata yun or 9 or 10 ganyan yung naging itlog. Sabi ko or nagtaka ako bakit ang dami ng itlog ano. Tapos ang ginawa ko noon mga kaibon, ang pinalagpas ko ng ano ng isang linggo. Tapos ang ginawa ko, inilawan ko ng ano ng cellphone. Tapos makikita mo doon kasi kung fertile yung ano, yung itlog nila, may mga ugat-ugat yun. So nung inilawan ko, 1 week na, clear yung mga itlog. Kapag kaganoon mga kaibon, ang ibig sabihin nun is infertile or walang similya yung mga itlog ng ibon ko or yung mga itlog ng parisan or sabi nilang pares daw ano na ibon ko noon. So ang ginawa ko noon, binaklas ko yung parisan ko na yon, tapos bumili ako ng ano, ng panibagong or ng dalawang cock para tig-isa na sila ano, na talagang sure na ano pares or magiging pares na yung ibon ko noon. Kaya nakapag-breed ako hanggang sa ngayon. Ayan, may mga albs na nga din naman ako dito, tapos may mga naibenta na. Tapos hindi lang po yun sa ano mga kaibon, ano, hindi lang po sa albs yun nangyari sa akin dito sa mga ibon ko, no. Maging sa ano din sa zebra finches ano, kasi that time na nag-alaga ko ng zebra finches, Kumbaga talagang newbie pa lang ako sa pag-iibon. Halos ang kadalasan ko noon na inaalagaan is ang mga parakeet pa lang, siguro mga dalawa or tatlong pares pa lang na parakeet. Tapos ang nangyari noon mga kaibon, kasi may nakita ko na nagbibinta dito sa amin ng ano, ng zebra finches. May mga ano nga din doon, may mga society finches. So sa madaling sabi, ang bumili ako ng isang pares noon ng ano, ng zebra finches. So ano din naman talaga siya, talagang cock siya at saka hen. Kasi ang, di ba ang zebra finches napakadali lang naman na ano na i-gender. Kasi alam naman natin na yung talagang yung ano, yung tuka nung ano, nung cock is talagang dark siya, no, dark na pula or dark red ano. Tapos yung ano, yung tuka nung hen is mapusyaw lang. So talagang ano siya, cock and hen. So ngayon, makaraan ng ano, isang buwan nata yun, namatay yung cock. Tapos inalagaan ko ng inalagaan ano, kasi wala nung panahon na yun, wala nang nagtinda ano, kumbaga naubos na rin yung tinda nung ano, nung isang pet shop dito sa amin na napagbilhan ko noon. So sa madaling sabi, inalagaan ko yun ng inalagaan hanggang umabot ng ano, ng 5 months o 4 to 5 months yata yun. Nagtaka ko noon kung bakit may mga itlog dun sa ano, sa nest box. So ang ginawa ko ano na nest box is yung ano lang, yung bao ng niyog. So nagtaka ko kung bakit may mga itlog dun. Eh wala namang ano, wala namang cock. So bakit may itlog yung zebra finches ko? So ang nangyari po kasi noon mga kaibon, ano, sa tingin ko niyan mga kaibon, kung bakit nangingitlog yung mga ibon natin na kahit walang cock. Siguro dun sa mga patuka ano na binibigay natin, tapos dun sa mga vitamins na pinapainom natin dyan sa mga ibon natin. Kaya payo ko lang ano mga kaibon doon sa mga bibili or doon sa ano, sa mga baguhan pa lang ano, sa mga mag-aalaga pa lang ng ano, ng ibon, mas maganda na bumili ka doon sa talagang mismong breeder, hindi doon sa ano, sa pet shop ano. Pero hindi ko naman nila lahat ano mga pet shop, kasi may mga pet shop din naman na mismong sila din yung mga nagbe-breed ng ibon. So kasi doon mismo mga kaibon, sa mga mismong breeder, tuturuan ka nila kung paano alagaan o paano mag-gender ng mga ibon, ano, para makasigurado tayo na pares talaga or cock and then hen yung bibilhin mo na ano na ibon para hindi na mangyari na ano na makapagpaitlog ka tapos ang alam mo is lalaki at saka babae. So pero ang same hen pala. Kaya dun, Sir Romnick, ano, sa tanong mo sa akin, pasensya na po, hindi po kasi nangyari yan dito sa mga cockateil ko, ano, na nakapagpaitlog ng same gender, no, or same hen. Kasi mga pares po yung mga ano ko, mga cockateil ko dito. So mas maganda ano, tingnan mo na lang dun sa mga ibang ano nagki-keep din ng ibon na mga gumagawa din ng mga video para mas malinaw ano, para masagot na din yung tanong mo sa akin na <laughs> hindi ko pa nasasagot hanggang sa ngayon. So yun lang po ano mga kaibon, ang panibagong video na naman ngayon no, na i-share ko sa inyo patungkol sa tanong sa akin ni Sir Romnick. So salamat and happy birthday sa lahat mga kaibon and God bless po.